Co-pilot. Her co-pilot is Jana. And <laughs> ano yun?
Passenger.
Meron. <laughs> Lai Ganela vlog and Ate Gloria Ganela. The representing <laughs> ano.
Representing Angeline G.
<laughs> Ayun nasa likod si Heidi.
Heidi Hiding.
Ayan.
Si Heidi na nagha.
Heidi na nag-hi. Ayan si Heidi. Hindi siya hi ah. Hindi siya naka-hi. Siya ay hi lang. <laughs> Shanghai.
Shanghai.
Ayan, gagawa siya ng Shanghai mamaya. <laughs> Mamamalengke po tayo. Ayan, sa may bagsakan ng ayan ha, bagsakan.
Kaya mo ba yan, Mami? Kaya mo ba yan buuin? <laughs>
<laughs>
Nabuo yung top at saka bottom.
Ah, dati nang buo yung top mo.
Hindi. Kaya lang, ayoko na paganain yung utak ko.
<laughs> Kulang lang ng dalawa. Oo ko din, ayaw ko na pagganahin yung utak ko.
<laughs> Pero na, ano na lang, dalawa na lang.
Apat na.
Kaya naman natin yan, kaya lang ayaw pagganahin yung utak.
Magulo na nga ang utak ko, guguluhin mo pa.
Ayan, akin na. Akin na, akin na.
<laughs>
At
Buuin ko to. Buuin daw niya yung ano. At the back?
bakit yung ating ginulo?
Mga mamamalengke. Mamamalengke ng gulay.
Pwede pala eh. Sinasabi.
Oo.
Sinagsasa.
Movertake si Ems. <laughs>
Dito. Rice, rice.
Rice field.
Rice, rice, rice.
Dito po merong ATV.
Aray.
Gusto niyo mag-ATV?
Ay, inilugo-lugo.
Ano ka?
Ito na po.
Ay, dito na ba tayo?
We're entering.
We're entering the bagsakan.
Now entering Nueva Vizcaya
Nueva Vizcaya.
Agricultural Trading Center.
And what? Yun. Nueva Vizcaya Agricultural Terminal.
Trade Terminal.
<laughs>
Sorry.
Ayan.
Ano pong hanap natin?
Ang
Nilulugulo ulit. <laughs> Tapos eh, kakaganon gagaganon ko mamaya, di ba?
Paano ba itong pinasukan natin?
Ang daming luya, oh. Bakit yung sibuyas mahal? Yung luya pagkadami-dami eh.
Dito yung nakuha ng lettuce and lettuce.
Kaya lang baka magbagsak sila.
Bagsak na naman. <laughs> Ibabagsak yung gulay para maano siya.
Babagsak din ang mga kung ano nga tangang umina ti kwa.
Ma-will. Tapos, kaya bagsak na rin yung gulay.
Tinga nga. Nga nga naman dito.
<laughs> Ibabagsak po nila yung sako, tapos bagsak na.
Ano, dito bababa?
<laughs>
Baba kayo dito?
Are we going to baba na?
No.
Ayaw daw nila bumaba. Bakit tayo bibili?
Why no?
Saan tayo bibili? Eh, nga nga naman yan.
Dito.
Oh, dito na lang.
Baba na kayo at papark ako.
Ano
Ayun o, yung ano, yung
It's okay.
Sibuyas na dahon.
Isang sako. Alright.
Cauliflower.
Oh, are we going down?
Ala. Muna kayo.
London Bridge is falling down, going down, going down.
Baba na daw tayo. Baba na, baba na eh. Let's go. Going down, going down. London Bridge is going down. Wow. Ay! Tumaas yung aking damit. Halika na, baba.
Sige, bye-bye.
Hanggang. Dito po kami sa bagsakan. Ayan, bagsakan ng gulay. Ayan. Bagsak, bagsak. Ibagsak natin yung, ibabagsak yung gulay. Para ano. Ah! Ah! <laughs>
180 daw po.
Tayo, 180.
Per kilo.
Wow. That's it. Bagsakan ng gulay.
Karton, karton.
Ha? Karton, karton.
Dito po yung usually yung lettuce. Lettuce bilog, lettuce romaine.
Lettuce, bilog lettuce.
Try natin kay ate.
Yung unti-unti lang.
Actually, mas gusto nang bumibili siya ng karamihan pamangkin. Basta may available.
Oo nga.
Para mas
Dito tayo.
Mamayang 4 pa po kasi talaga yung bagsak.
Ukay-ukay na naman, ano.
<laughs> Kala ko nakasampay lang, ukay-ukay pala yan. Let's see the product. Product ng Nueva Vizcaya. Ayan, oh. Dami. Puro naka-plastic siya.
Ha?
Puro nakaganyan.
Pag naka-plastic na po tita, eh bultuhan na po kasi yung bentahan nila.
Ah, okay. Oo. Kailangan yung mga ganun-ganun lang, ano.
Kaya mahirap nang opo, mahirap nang bumili ng
Oo. Hindi pala pwede ganyan.
Kaya yun yung sabi namin na 10 kilos minimum nila.
Oo.
Meron doon, yun yung mga pang-retail, yun yung mga pwedeng 1 kilo, 2 kilo. Kaso yun, halos doble na yung ano, yung presyo niya.
Oo. E di yung mga ganyan-ganyan na lang, oh. Yung mga
Dito sila nag-park.
yung nabuksan na.
Kung may sobra sila yun, pinapatingin nila yun. Pero kung wala silang sobra,
Hmm.
full.
Oo.
Ang init, di naman yata binaba ni mami yung payong niya.
May payong siya. Ayan ay nag-a-assort sila. Tapos,
Hindi na po nila sinasort yan, basta karga lang.
ah, karga-karga lang.
Kaya usually, yung 10 kilo na binili mo ng ano, ng mura, magiging 8 kilo or 7 kilo na lang siya. So, maintindihan mo na yung mga nagbebenta bakit ang taas ng patong.
Hmm. Taas na. Oo. Ganun lang. Di man tayo pwedeng bumili ng madami.
Doon tayo ano, doon pala tayo pababa.
Oo, masisira. Oo.
Kasi pag ano, dito kami, kasi yun yung mga nakakachamba kami ng ganyan, nagbababa pa lang.
Mm. Mm.
Sana si ate.
Hati-hati.
Hindi ko lang.